Paano ka nag-start sa business world?
Um, way back twenty eighteen, 'di ba parang gumraduate, ah, twenty seventeen, gumraduate ako, nagpasa ako ng boards for C P A.
Hmm.
Tapos nag-work muna ako sa accounting firm for eight months just to experience kung ano ba yung uh, what it's like to be an accountant kasi yun yung usually traditional path for accountants eh.
Mm.
Fa- parang first you graduate, you you pass the boards, you go into a firm or usually corporate or government. Pero ako, para matest ko kagad yung may exposure ka sa several clients and engagements, pumasok ako sa firm. So parang nakapasok in that eight months na nagstay ako, I think nakatry ako ng more than or at least five industries. So parang it's good enough for me to to leave kasi at the same time, kailangan ko rin tumulong sa family business namin.
Ano-anong industries yun?
Ah, may hotel. Actually, napadala ako before mga two months sa Iloilo to consult for a hotel. And then, meron din akong isang leasing company, may isang stocks brokerage, and then may food industry din.
Mm.
And then, meron din isa na holding company. So, yun, at least five industries. Kasi yung iba parang, okay, it's a holding company tapos you have to consolidate yung mga books ng mga subsidiaries niya, which is yung sub- subsidiaries niya, sobrang daming industries na kino-cover.
Mm. Oo.
So parang I have to be familiar with it to to create a report for the for the head company or for the for the parent company.
Iniisip ko pa lang talaga yung accounting, Diyos ko napakasakit sa ulo ng pag
Masakit talaga actually. Kasi nung time nag-aral ako, ano yan eh, as in pagka during the majors na na period namin, we call it modular sa La Salle.
Mm.
Parang it's yung mga subject mo, every two weeks nagbabago-bago na.
Mm.
Dun sa two weeks na yun, everyday four hours yung, yung class mo.
<chuckles>
Tapos dun sa two weeks na yun, kasama na yung tatlong exams mo, kasama na yung final exam. So madugo, madugo. Pagka yung mga times na yun, as in yung one hundred percent yun lang yung ginagawa ko.
Mm, sige balik tayo, paano ka na-start dun nagsimula sa family business?
Ayan, sa ano, pa- after accounting firm, punta ako sa family business. Since, oh, logistics talaga, trucking.
Trucking kayo, eh, 'no, trucking? Oo.
Tapos may mga heavy equipment rental din kami.
Mm.
Usually, hindi kami nakakapasok sa construction.
Mm.
Usually, equipment rentals lang talaga. For example, mga material handling sa mga cement factories.
Mm.
So, ginagamit yung mga excavators namin, ginagamit yung mga payloaders namin, mga dump trucks. So, actually, actually mga twenty eighteen to twenty twenty-one, yun talaga yung focus ko.
Mm.
Tapos, Um, late twenty twenty-one, I think napunta na kami sa distribution ng mga construction materials din, yung mga sand, mga aggregates.
Oo. Mm, oo nga, nag-aano tayo nun sa ano 'no?
Oo.
Oo, kasi kung ano yun di niyo po malalaman pareho kaming medyo nasa construction business ta's nagsu-supply kami pareho ng mga construction supplies.
Oo, ayun, oh, actually may mga bakal kayo, di ba?
Oo. Oo, bakal naman ako, kayo yung mga ano, buhangin, semento.
Buhangin, buhangin talaga.
Ah, nag-distribute nga rin pala kayo ng semento 'no?
Oo.
Oo, tapos?
Tapos, so yun, every, ay parang nung time na pumasok ako sa family business, so twenty eighteen, inaaral ko siya kung paano tumatakbo.
Mm.
Mostly accounting kasi hinahawakan ko talaga nun.
Oo.
Tapos, mga twen-, after one year na ako pum-, ano yun, nag, nag-handle ng operations eh.
Gets.
Tas nung nagkakaroon na ako ng exposure to operations, parang may mga times na sumisingit na rin ako ng mga business na on the side, na sarili ko naman.
Yung sarili mo, oo.
So yun, yun yung nag-entry ko to business, yung pagpasok ko sa family business namin na logistics company.
Ba't ka pala nag-accounting? Like first choice mo 'yan or
Actually, ang first choice ko was entrepreneurial management sa, sa ano to?
Ah, pareho tayo. <chuckles>
Yung sa Pasig na school.
Ah, U A N P?
U A N P.
U A N P. <chuckles>
So parang una naisip ko, well, high school, mababaw pa yung thinking mo sa mga ganyan.
Mm.
So parang, ay, ta-, hassle pumunta, traffic, tas nung time na yun, al-, although nagda-drive naman ako, so mas alam ko na yung magnitude nung, nung hassle pagka-traffic eh.
Mm. Oo. Mm.
So sabi ko, sige, convenient for me, mas may I D, may mga plus points na for me kasi may mapipayo na sa akin yung mga kapatid ko kasi sa La Salle din sila pumasok eh.
Oo.
So sabi ko, sige, La Salle. Pero nung time na yon, gusto ko rin kasi mag-, mapunta sa broadcasting path.
Ah, oo, kahit Comarts ka, oo.
Kaya pumasok ako ng Com Arts.
Medyo pareho tayo diyan sa ano.
Pero sabi ko, parang kailangan ko ng ano eh, ng cushion kung saan ako papasok.
Mm.
So kung may Com Arts ako, I have to have a cushion na business background.
Mm.
So yun, ginawa ko, double degree ako pumasok.
Nga nag-double degree, Diyos ko, napakahirap nun.
Com Arts and Accounting.
<chuckles>
And then, nung nag-start na ako mag-Com Arts, parang na-feel ko, this isn't for me.
Mm, mm.
After one year. So after nun, uh, I shifted out of Com Arts. Nag-focus na lang ako into accountancy.
Oh, sa accounting, oo.
So yun, hindi siya first choice ko.
Ah, gano'n. Pero kumbaga parang kumbaga naging ano na lang talaga siya, para bang the parang hindi ko matawag na the practical choice, pero parang nag-evolve na lang siya na yun na yung gusto mong gawin.
Entrepreneurial management talaga. Oo.
Oo.
Parang for me, naging safety net ko siya.
Naging safety net mo siya gano'n, oo nga.
At the same time, late, uh, going into accounting, hindi ko naman din alam kung ano yung papasukin ko eh.
Oo nga, yun nga.
Pero nandun na ako sa loob, parang doon ko na lang natutunan or na-appreciate kung ano yung meron doon sa accounting.
Ah, oo good. Actually ganyan din nangyari sa'kin sa P H M. Kasi dapat talaga ang gagawin ko stepping stone lang siya 'no, na entrepreneurial management din. Na kasi nga hindi ako pumasa dun sa quota course ng entrepreneurship sa La Salle.
<chuckles>
So, napunta ako sa ano, napunta ako dun sa Philippine Studies. Tapos dapat talaga lilipat lang ako.
Mm.
Kaso nung nandun na ako bigla ko lang na-appreciate lahat ng natututunan ko. So, parang sabi ko ituloy ko na 'to. Tapos parang kung nakita ko naman, dami ko naman nakitang nagnegosyo na eventually Kahit wala namang aral na natuto. So, parang nilagay ko na lang na itong itong natututunan ko dito sa P H M sigurado ako magagamit ko rin kahit saang aspect ko gagamitin, eh.
Totoo.
So, yun naman natuwa naman ako na feeling ko tamang desisyon naman kasi kahit hindi naman ako nakapag-ano, kahit papaano nakakapag-business pa rin naman ako ngayon, oo.
Oo.
Ayun pala, ba't nga pala hindi mo na tinuloy ang accounting mo?
Com Arts, Com Arts.
Ah, di ah, ah, hindi, ba't di mo na pinursue yung pagiging accountant mo?
Ah, yung pag-practice mismo.
Ah, pag-practice ng accountancy.
Kasi parang since you're handling business of other people and knowing at the back of your mind, meron kan meron naman kayong business na pwede niyong i-grow.
Mm. Mm, mm.
So, instead of handling yung numbers for others na wala ka namang, ah, walang magnitude yung decision mo, mostly interpretation lang yung ginagawa namin eh.
Oo.
Or usually advice lang.
Gets. Mm.
So parang iba rin kasi yung feeling or yung fulfillment kapag ka ikaw yung may hawak na numbers, at the same time, ikaw din yung decision maker.
Totoo. So, tsaka gamit na gamit din, oo.
Kaya mas ginusto kong pumasok sa business na lang.
Pero kumbaga hindi naman siya yung parang, ah, meron kang two way na ito ba pipiliin ko o ito. Parang pareho mo naman nagagamit talaga, eh, 'no?
Mm, mm.
Para lang kumbaga yung sarili mo lang yung tinutulungan mo accounting wise, dun sa ginawa mong path kumbaga.
Mm. Oo.
So eto, ah, ito nasabi mo kanina, meron kang mga on the side na businesses nung nasa father mo ka.
Mm.
Ano-ano mga business yun?
Um, one of which is, uh, the Kanin Burger.
Hmm.
Nung time na yon, meron akong friend na chef.
Nag-food business ka pala ano, hindi ko alam, ah.
Oo. Um, actually graduate din siya from La Salle, economics graduate.
Mm.
Tapos nag-aral siya ng culinary.
Oh.
Tapos after niya sa culinary, wala pa siyang pinapasukan.
Mm.
Tapos eventually pumasok din siya sa family business kasi kailangan din niya tumulong eh.
Mm.
So parang pareho kami nasa family business, we wanted, uh, we, both of us wanted to do something on the side.
Mm.
So gumawa kami ng product which is yung Kanin Burger.
Oo.
Ang inspiration niya is yung, uh, Mac, ano yung, yung burger na, yung sa, parang uh, McDo burger na may rice as the buns.
Burger steak? Ay. Oo, yung ano, yung oo.
McRice ata yun. I'm not sure yung tawag eh.
Ah, hindi ko na maalala, eh, oo.
So yung buns niya is rice and then yung, yung patty niya is chicken or beef. So sumali kami ng I think mga five bazaars nung time na yon.
Oo, ah, sa mga bazaar kasi talaga 'pag mga gano'ng food business, eh, 'no, oo.
Oo. So parang nung time na yun, kami mismo yung, kami mismo yung nagse-serve. Kami mismo nagpe-prepare, kami mismo nagluluto. Tapos eventually after that five events, hindi namin kaya yung, yung labor intensive na work doon.
Mm.
At the same time, nag-grow rin kasi yung mga family business namin.
Mm.
So parang nagkasundo na lang kami na stop na muna natin. Focus na lang muna tayo sa family business.
Gets. Dun ba sa family business niyo nun, nung nandun ka, ano-anong mga posisyon yung mga hinawakan mo dun sa family business niyo?
And mostly accounting talaga ako nung time na yon.
Oo.
Kasi doon ako nag-start eh. Mostly accounting and finance lang. So treasury, ako maghahawak ng mga Issue namin rec- uh, checks for the suppliers, mga co- collections, ako lagi nagko-follow up, reports sa sa president namin, sa father ko.
Ah. Gets, oo. Mm.
So mostly internal lang. Wala pa ako operationally na hinahandle nun.
Ah, gets, oo.
So parang kahit papaano magsusurvive naman yung company kahit hindi ako mag-report for a few days.
Company. Oo, kumbaga parang hindi naman kailangan full-time kaya nakakagawa ka pa ng on the side.
Oo.
Pero ano ba, kumbaga napunta ka rin ba sa operations na rin eventually?
Oo.
Oo, paano naging journey nun? Like paanong kasi naalala ko yung papa ni Allen talaga one of the parang, ah, yung sobrang uptight niya, sobrang, ah, strict niya tsaka parang love na love niya yung business niya.
Oo.
So parang paano mong paanong paano mo na nakuha yung kumbaga yung tiwala ni tito para bigyan ka niya na ng power sa operations?
Kasi nung time na yon, um, meron kaming operations manager na all around talaga siya.
Oo.
Lahat ng operations namin, mapa Manila, Bulacan, Batangas, yun talaga yung person na yun.
Siya. Mm.
Tapos parang nagkakaroon na kami ng internal conflict. Ah, we were anticipating na baka umalis 'to.
Mm.
Baka gumawa 'to ng business sa sarili niya or maging employee sa ibang company na com- oo, na competitor.
Ah, kasi natuto na, eh, 'no? Marami ka kasing matutu
And then may capacity rin kasi siya to stand on his own.
Mm.
So, nung time na yon, yung kinausap kami, ako yung brother ko, kinausap niya kami na parang we have to be hands-on dun sa operations nung business namin.
Mm. Mm.
So, from me na puro accounting lang, kaya kong mag-survive or kaya kong mag-work ng eight to five or minsan less pa.
Mm. Mm.
So, kailangan kong aralin nung time na yon yung operation.
Ops naman, oo.
So, nung time na yon may mga operations kami sa pier, nagbababa kami ng mga materyales galing sa mga barko.
Mm.
So, nung time na yon bumababad talaga ako sa pier, pinapanood ko lahat na nangyayari, pinapanood ko kung yung mga diesel ba nila sulit, baka mamaya kasi nag-standby lang sila sa loob ng mga trucks nila.
Oo. Oo. Ay, marami sa sa trucking talaga number one na problema 'yan, yung pagmo-monitor ng gasolina.
Oo. So, parang nung time na yun bumababad talaga ako dun.
Oo.
To make sure na yung diesel na kino-consume namin, yung pinapasahod namin is, um, we're getting the value of it dun sa mga tao tsaka dun sa pag-utilize nila ng equipment.
Mm. Dun sa logistics, ah, business kumbaga, ano kasi galing din ako diyan pero kumbaga may sarili ka ring experience diyan. So, ano yung best and worst part ng pagha-handle ng ops sa isang logistics company?
Best. Later on kasi, nung naghahawak na ako ng operations nung sa amin, sa company namin, yung best for me is parang um, pagdating sa logistics, um,
Mm.
ang laki kasi ng mga movement dito.
Totoo.
Kasi we're talking about trucks, hindi naman 'to yung parang let's say motor or four-wheeler.
Mm. Oo. Oo.
We're talking about ten-wheelers, twelve-wheelers na yung mga dala nito mga from nagre-range from twenty tons to fifty tons, which is equivalent of fifty thousand kilos.
Ten-wheelers, oo. Mm, tsaka yung mga value nun 'no.
Oo, malaki din yung mga value.
Oo.
So yung best dito is yung siguro yung fulfillment na we na nakakapag-transport kami ng gantong amount of materials from one point A to point B.
Mm.
And then yung worst siguro dun is yung kailangan mo talaga one hundred percent um, you have to assure everything goes right.
Mm.
Kasi for example, first first things first, kailangan diyan yung safety.
Mm.
Kasi usually dump trucks, 'di ba, tumataas yung dump box niyan, eh.
Mm.
So, dun pa lang kung umaangat kung umaakyat yan ng bundok, yung mga trucks, you have to assure na kondisyon talaga yung truck.
Mm. Kondisyon 'no, <chuckles> eh, ang mahirap pagkokondisyon ng truck, Diyos ko.
Kasi ma oo, yu yun talaga yung ano, eh, pinakamagastos, pinakamasakit sa ulo.
Pinakamagastos pa. <laughs> Oo.
Hindi mo pa alam kung kunyari nagkaroon ka ng downtime, kailan ka ba makakabalik.
Mm.
Kasi it takes time, eh.
Oo, totoo yun.
Kunyari kahit may mekaniko ka, kahit magaling pa yan, pero yung parts naman hindi naman available.
Oo, wala matagal talaga. Oo, eh, bawat araw lost sales yun pagka hindi nag-ooperate, eh.
Oo, tas papasahod ka pa sa driver mong naka nakatengga lang muna.
Oo. <laughs> Totoo.
So, yun yung yung worst dun kasi yun talaga yung pressure that everything has to be, um, con conditioned lahat.
Mm. Mm. Totoo. Pero kung isipin mo, akma din yung personality mo na sinabi mo kanina na gusto mo laging, ah, full ass kumbaga or para talagang, ah, may perfectionist side ka, eh, na parang feeling ko dun yun gamit na gamit yun dun 'no?
Oo, actually yu yun yung ano, yun yung con continuation nun kasi na-realize ko, yung weakness ko or yung bagay na dine-dread ko is the maintenance part of the trucks.
Mm.
Sakit sa ulo niyan, eh, ang daming pwedeng maging sira.
Mm. Ang daming pwede.
Eh, yung mekaniko siyempre they can only consult you dun lang din sa alam nila.
Mm.
So, gusto ko eliminate yung problem na wala akong idea dun. The same time yung yung time na yung downtime mo.
Mm. Mm.
So, ang ginawa ko, more of nag-focus ako sa outsourcing.
Mm.
So, minsan may mga trucks kami and hindi ako one hundred percent confident to deploy it sa field, especially if long distance yan.
Mm.
I'd rather get somebody else's truck, third party, to do the service for us and through us.
Third party. Hmm. Mm. Parang pagmi-middleman ka, parang gano'n, oo.
Parang gano'n.
Parang ikaw yung kukuha ng kontrata pero maghahanap ka rin ng kakontrata, gets, oo.
Oo, at the same time, if, eh, ano, if magka-problem yun, I can easily replace it.
Mm.
Kung wala akong mahanap na replacement, okey lang, meron naman ako sarili kong truck.
Gets.
So, as as long as kaya kong i-supply yung mga truck requirements ng mga clients ko pina pinapasok ko talaga siya.
Oo. Okey yun, oo.
So, mas na actually nagustuhan ko siya kasi first, hindi ko ina-address yung headache na gusto ko talaga iwasan.
Oo. Oo.
The same time, mas kinakaya ko na yung scale kasi ka mas madami na yung trucks na pwede ko ipasok because of the outsourcing sa third party.
Oo. Mm. Yun nga yung nakita ko kasi sa'yo kaya parang fascinated na fascinated ako sa mga diskarte mo sa business. Kasi katulad nga yung isa mong business, yung Panoramic Memories, talagang bilib na bilib ako dun kasi kung titignan mo siya medyo i- it's kind of a simple operation, eh.
Mm.
Pero at the same time sobrang niche market niya at saka yung creativity mo ba parang dun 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 magiging labanan ng laban. Parang sa creativity ng backdrop, sa creativity nung ano, 'di ba?
Oo.
So, parang tuwang-tuwa ako tapos parang yun nga yung nakita ko sa'yo parang hindi ka rin nga yun nga yung sinasabi mo na hindi pwedeng pwede na.
Mm.
Parang kahit sa lahat ng approach mo, kahit sa business parang lagi lagi mong hinahanapan ng better way, better way, better way. Tapos parang ang dali mo pang kausap pagka meeting talagang gusto mo rin lagi ng ano.
Oh.
Oo, tapos ito pala, kasi